Magandang magandang araw po sa inyong lahat na nanonood po sa aking YouTube channel, Momsie Jam Trabahong Abroad. So, marami pong nag-aabang sa atin na mga job hiring po, pero ngayon po ang pag-uusapan po natin ay ang tungkol sa Hong Kong. At currently, nandito po ako sa Hong Kong para po mapatunayan na ito po ay legit. So, isi-share ko po sa inyo yung mga details at example ng mga binayaran ko na sa experience ko po dito sa Hong Kong. So, hindi naman po siya ganun kalaki, pero bago po ang lahat, kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share po para po makatulong din po tayo sa mga kakilala natin or mga kaibigan natin na naghahanap po ng trabaho sa abroad. At syempre, legit agency para makaiwas po tayo sa scammers. So, yun po ang pag-uusapan nga natin ngayon. Kung gusto niyo pong maging isang domestic helper na dito po sa Hong Kong na sumasahod po ng 4,730 Hong Kong dollar po. Sa equivalent po yun ay nasa 32 to 33,000 pesos a month. So, i-explain ko po iyan details for details, paano po ako nag-apply, and then para po magkaroon din po kayo ng idea, para hindi po agad-agaran na pag-a-apply or para hindi rin po kayo maghintay ng matagal. So, yun po ang isi-share ko ngayong araw na to. So, pasensya na po, medyo magalaw yung ating camera ngayon dahil wala po akong pinagpapatungan. Pinagpapatungan ko lang dito yung parang kahoy lang. At siguro kung nakikita niyo po, medyo mabagal yung aking boses or hindi po nagsasabay yung boses ko sa aking bibig ko kasi siguro yung wifi. So, unang nag-apply ako kundi March or May sa Topmost Agency dito sa Pilipinas. So, meron silang tied up na agency doon sa Hong Kong, pero nakalimutan ko na kung ano yun. Tapos, nung yung nag-interview sa amin, marami kami, siguro mga 40 siguro kami, mga 50 katao. So, ilan lang yung nakapasa. Isa na rin ako doon sa nakapasa na yun. Tapos, ang ini-interview lang naman nila yung mga experience natin. Pero take note, bawat experience po kailangan po ilalagay doon. Ultimo kahit 1 month, detalyado, hinahanap po nila. Kung example po, nagtrabaho po kayo dito sa Pilipinas ng 6 months, tapos nag-resign kayo, tapos nagtrabaho kayo ulit sa susunod naman na 3 months, kailangan detalyado ang lalagay nyo kasi titignan nila yung bawat petsa, kunyari September, November, December, January, February, March. Tapos, kailangan yung April, hahanapin din nila at yung petsa at yung taon. So, detalyadong detalyado. So, nakapasa po ako doon. And then, Nag-alanganin ako kasi pakiramdam ko malaki yung placement fee nila siguro. Hindi ko sure pero kasi masyadong ano sa akin, parang maraming sekreto kasi yung Topmost na tinatanong ko magkano. Ayaw nila sabihin. So, nagtataka ako bakit. Saka parang nag-alanganin din ako pero wala pa akong binibigay na kahit na ano or magkano sa pera. Nasa pera ba natin? Pero ang pinasa ko lang sa kanila is yung parang pinaka-resume ko, picture, ganun lang. Tapos yung kopya ng passport ko. Pero nung time na yun, after one week, gusto na nila ako ipa-medical pero nag-alanganin ako mag-medical noon. Yung time na yun, habang nag-aantay ako ng medical sa Topmost, ang nangyari kasi sa akin noon, nag-apply ako sa iba. So, ito yung in-applyan ko, yung Home Sweet Home. So, dito po sa may Pedro Gil. Sa may Pedro Gil po iyon. So, yung Home Sweet Home, ito po yung pinaka-agency mismo sa Hong Kong, pero nakaano sila sa Pilipinas po. Ang ka-tied up nila na agency is Maris Manpower Services po. So, yun po yung kanilang agency. So, pakisulat na lang po yung kung gusto nyo pong mag-apply. So, idedetalyado ko po sa inyo, April 17, 2023. So, pumunta po ako doon, nag-apply, nag-fill up po ako ng form, and then na-interview po ako. And then, nakapasa po ako. So, yung interview na po na yon, meron po siyang 3 sets. Pagkakatanda ko, 3 sets po. Interview siya, tapos parang, ano ba tawag doon? Yung parang video, i-demo mo kung paano ka mag-alaga, ganun. Tapos yung pangatlo, may tatawag na employer. So, hindi po muna kayo basta-basta magme-medical hanggat wala po kayo employer. So, yun po yung maganda. Bago kayo umuwi nung interview na yon, meron na po kayong sure na employer. So, yung April 17, nakapasa po ako sa interview. April 17, nagkaroon po ako ng unang employer. At April 17, nung araw na po yun, ng first day po na yun, na interview po, is nakasign na po ako ng kontrata. Di ba po ang ganda? Napakabilis po. And then, the next, yung linggo naman na sumunod, April 24, nag-medical po ako. Nagbayad po ako ng 3,550. Tapos, ang advanced processing po nila dito po sa Home Sweet Home, pero sa Maris po magbabayad is, sa baba lang yung Home Sweet Home kasi dun sa, ano, sa agency mismo sa akin is sa taas. Pero dito sa Maris Manpower, sa baba po siya. And then, ang advanced processing ko po is 5,000.
Tapos, nung April 27 po, nagpidos po ako kahit ex-abroad na po ako, pero nagpidos pa rin po ako. Nagbayad ako doon ng 150 pesos sa Maris. Kakampi Kalaw screen po yung sa PDOS namin noon. And then June 20, okay po. June 21, 22, 23, 3 days OWA po ako. So yung OWA po, dito po kayo mag-aaral ng Cantonese. Hindi naman po siya mahirap totally, pero kailangan nyo pong mag-aral kasi kapag hindi po kayo nakapasa, pinauulit-ulit po. So, kailangan nyo po makapasa kasi kailangan po yun dito. Although, kahit na English po yung ano dito, hindi po lahat ay nakakaintindi talaga ng total English, lalo pag baby or bata pa, lalo na pag medyo may edad na or may kasama ka dito sa Hong Kong na lolo't lola, kailangan talaga Cantonese, pero depende rin yon. So, June 21, nagbayad po ako ng 11,500 po sa Maris. Yun po yung pinakabalanse. Fully paid na po ako noon. June 23, natapos po yung OWA exam ko, yun po yung pangatlong araw ko. Nakapasa po ako noon. And then, nung time na yon, June 29, na, kasi nung time na yun, natapos ko yung OWA ko, may mga visa na yung iba. Ako, wala pa akong visa. Sabi ko, okay lang kasi hindi naman ako nagmamadali. So, pagkaraan ng 3 araw, tumawag sa akin yung Maris. Ang sabi sa akin, ito nga yun, June 29, final medical ko. Tapos, yung final medical, hindi na ako nagbayad noon kasi nagbayad na ako ng 11,500. Yun na yung balance ko. Ang binayaran ko na lang is 1,500 yung MMR vaccine dito sa Hong Kong. Pero diyan po ang bababaksin, yun po yung pinaka-final. And then, sinabi po sa akin after ko po mag-final medical na magpa-flight po ako ng July 31. Yun po yun. Tapos nag-additional na lang po sila ng 1,150 para po sa SIM card sa Hong Kong, hatid sa airport at PT. Pregnancy test po yan. So, bali po lahat ng naging expenses ko ay umabot po ng nasa halos 25,000 din, 24,230. Yun. Yun po yung talagang umabot din lahat-lahat. Bakit binibigyan ka nila ng SIM card? Bakit mo kailangan magkaroon ng SIM card? At bakit mo kailangan magbayad ng 1,150 sa pinaka last payment? Ito pong SIM card para pag nire-register po nila yun doon mismo sa Maris, bago po kayo, the next day kasi ano nyo na, flight nyo na eh. Nire-register nyo yun para makatawag ka or maka-PM ka sa broker nyo at magkaroon ka rin ng wifi mismo. Eh, hatid, ihahatid ka mismo sa airport, tapos yung pregnancy test. So, bali po yun po yung 1,150.
And then, kung mapapansin nyo po, sobrang okay sila dito kasi halos mag-iisang buwan na po ako sa 31, so next week. Talagang ina-add ka talaga ng mga broker dito. I-add ka mismo sa FB nila. Pwede kang magtanong, sasagutin nila. Hindi kagaya sa iba na talagang iiwanan ka sa ere. So dito talaga chine-check nila at sa unang buwan mo, pupunta ka sa agency kasi may babayaran ka doon, nandun naman sa kontrata. Kung mag-a-apply kayo, ang pagkakaalam ko sa first timer sa Maris is 15,000 ang gagastusin or 20 sa ex-abroad, 20 to 25,000. So total yan, sinabi lang talaga sa amin is 20. Pero syempre, may mga pamasahe pa, may mga PT, may mga ano. So, bali, umabot ng nagastos ko is 24,230 o palagay na natin 25. So, yun po lahat-lahat na nagastos ko. So, yung pinaka-process nila sa akin totally 2 months lang. So, napakabilis po, di ba? Hong Kong, 2 months. Yung iba kasi tumaan tagal. Tapos yung ibang agency, nagbabayad ng sobrang laki. Umaabot pa ng 60, 80, 50, depende, 45. Sa kanila, 20, 25 lang. So, yun po yung mga expense. Palagay natin 25,000. So, napakalaking bagay po noon talaga na magkaroon tayo ng idea kung paano mag-apply at kung paano mag-research ng talaga masasabi natin. Hindi natin masasabing lahat-lahat ng agencies pare-parehas talaga ng process ng pagpa-process nila ng papel at syempre, pagbabayad mo rin ng processing fee dito sa ating, ano, sa mga agency. So, yung unang araw ko dito, ang haba ng nilakad ko talaga, haba ng nilakad namin. Bali, 11 kami eh. Haba ng nilakad namin, daming hagdanan, tapos medyo malayo konti yung immigration kasi kailangan mo pang umano sa MR, sa parang LRT. So, yun. Maganda experience dito. Masasabi kong maliliit lang ang bahay talaga rito. Hindi ka pagod. Siguro, base sa aking experience, depende ha, kasi ako experience ko, more on priority ko talaga sa dalawang bata. So, may alaga po akong dalawang bata, isang 8 years old at isang 5 years old. Hindi po ganun kabig deal ang paglilinis sa bahay. Basta gusto nilang maayos lang ang bahay, matapos mo yung gawain mo, yun lang. So, maliit lang yung bahay, parang apartment type lang talaga dyan sa Pilipinas. Malaki pa nga apartment dyan eh. Maliit lang talaga dito, kayang-kaya mong linisin na 2 oras. Pero depende pa rin sa amo kung gaano kabusisi. Pero ang priority ko kasi sa amo ko is yung dalawang bata. Dahil pupunta sila sa mga math class, ballet class, so halos wala rin pahinga.
Sa ngayon kasi wala pa akong day off. So, nag-usap kami nung aking broker. So, magkakaroon daw ako ng at least once a month na day off. Syempre, kailangan ko pa rin ng pahinga. Pero maganda pa rin yung kahit papano, ayoko pa rin linggo-linggo kasing mag-day off talaga dahil mahirap gumastos. Maa-addict ka eh. Maraming magaganda rito na pwede mong bilhin, di ba? Mapapagastos ka. Kaya okay lang sa akin kahit isang beses sa isang buwan. Just makapagpahinga ako, makatulog ako. So, ang araw ng gising ko talaga, talagang nagigising ako ng maaga eh, mga bago mag-5. Pero yung iba kasi, nagigising ng 6, depende. Ako kasi talagang gumigising ako maaga eh. Gusto ko kasi, matapos ko yung gagawin ko, yung mga trabaho ko, para wala rin siyang reklamo sa akin. So, actually magandang ano dito, talagang malaya ka eh, na gawin yung gusto mo. Gusto mong gumala, gusto mo exercise. Marami ako napapansin dito na talagang maraming tumatagal na mga Pilipina rito. Yung iba, 8 years, 8 years nang tatrabaho dito, 5 years. Sobrang ganda. Tuturuan ka kasi yung amo kong babae, wala siyang asawa yung amo kong babae, palit, ano na kami dito, apat. Yung amo kong babae, yung dalawang bata, saka ako lang. May sarili akong kwarto, maliit lang siya talaga. So kung mapapansin mo sa likod, araw-araw ako naglalaba, araw-araw nagpa-plancha. Pero napakakonti lang, mabibilang mo siguro mga 10, 12 pirasong damit lang, mga short ganyan. Basta 12, 15. Marami na siguro yung 20. Hindi kagaya sa Middle East, as katambak, di ba? So advantage to sa mga taga Middle East na gusto mag-apply sa Hong Kong. Huwag po kayo mawawala ng pag-asa. So yung iba naman kasing nakasabayan namin na hindi pa rin nakakaalis hanggang ngayon. So sinasabi naman ng broker, pag kada interview nila na maghintay hanggang 6 months. Pero as ako kasi, 2 buwan lang talaga, umokay na lahat ng ano ko, meron akong flight. Tapos nagkaroon ako isang buwan na pahinga. Kasi ano eh, July, June pa lang natapos na yung pinaka-ano ko. Tapos the next month, flight ko na. So nagkaroon ako ng isang buwan. Bali, nagstay ako sa Pilipinas ng 3 buwan lang. So ex-abroad po ako. At meron din akong mga kasamahan na first-timer. So take note sa mga first-timer na gusto pong mag-apply sa Hong Kong. So hindi po lahat, porke nakita nyo po na 2 years experience abroad, ganyan, eh, mawawala na kayo ng gana or mawawala na kayo ng pag-asa. So, hindi po try. Kasi may mga kasamahan pa rin ako na kasabayan ko nag-apply noon is mga first timer, wala silang ano, yung iba, mga sales lady, may mga teacher pa nga, may mga ano, iba-iba.
So, ngayon, nandito na rin sila. 3 months din, mga 3 months and a half sila bago sila nakarating dito. So, wag po kayo mawawalan ng pag-asa. Hindi porke, yun yung lagi ko sinasabi kasi na hindi porke sinasabi dun sa pinaka-details ng agency na kailangan nila ex-abroad, ganyan, ganyan. Pag-try din po yung mga first-timer kasi hindi, paano tayo magkakaroon ng experience kung hindi nyo po itatry? Paano po magkakaroon ng ex-abroad kung wala pong first-timer? Tama po ba? So, kailangan nyo pong mag-try pa rin kasi napaka magandang halimbawa to. Hindi po ganung kadaling kumita ng pera dyan sa Pilipinas na umabot na ng 32, 33,000. Actually, dito po, okay po, bago ko masabi na okay dito or bakit ko nasabing okay dito kasi dito po, meron tayong weekly na off isang beses. Ngayon, kung ginamit po ng inyong amo, babayaran po kayo noon sa araw ng day off nyo. Katulad ko, ako ay meron palang day off isang beses sa isang buwan. So, bayad yung, depende kasi sa buwan, kasi meron tayong, ano, meron 4 weeks lang, meron 3 weeks lang, 5 weeks lang. So, depende. Ako kasi meron ako ngayon na pang-apat na linggo na wala akong day off talaga. So, babayaran yung 4 na araw ko na yun. So, every week, meron tayo isang beses na day off. So, babayaran yun. Plus, meron po tayong food allowance na 1,000 plus na sa ano nila. Pero, syempre, hindi naman yun ibibigay nila kasi pagkain natin yun eh. So, depende na lang kung puro wala kayong pagkain, as in wala kayong pagkain, parang sa Middle East, wala kayong pagkain. So, wala namang ganun. May pagkain naman. Mga pagkain dito, isda, baboy, beef, manok. So, meron tayong soup, meron prutas. Yun naman po. So, maganda po dito kasi kung ganun po katulad nyo yung sahod ko is aabot po tayo ng 38, 39. So, depende pa rin po sa palitan. So, talagang malaki. So, hindi naman po ganun kabigat, hindi naman po kayo magbubuhat ng mabibigat, di kagaya sa Middle East, nagbubuhat ka, nagsiserve ka ng maraming, napakadaming tao, pupunta kayo sa Taraha, di ba? So, nagpunta rin po ako sa Middle East dyan. So, napakahirap, di ba? Dito kasi more on sa bata tayo, hatid sundo lang. Yun lang talaga mahirap kasi maglalakad ka talaga. Kasi sa akin dito, ang building namin dito sa Lai Chi Kok, sa baba, ang agency ko, tas sa baba rin yung mga eskwelahan nila. So, maganda sa akin kasi hindi na ako talaga yung talagang lumalayo masyado. Kaso nga lang, kada 45 minutes, susunduin ko yung bata, ihahatid ko na may isa dahil dalawa yung alaga ko. So, yun po.
So, yun po yung naging experience ko dito sa Hong Kong. So, sana po ay naintindihan nyo yung aking vlog, no? So, sa mga ex-abroad po, at lalo na po sa mga first-timer, wag po kayo mawawalan ng pag-asa. So, meron po akong may mga kasamaan din po akong mga first-timer. So, yun po, example na rin po yun. So, ang nagastos ko po is around 25,000. So, may mga pamasahe po doon pag ano, every week po sila nag-update. So, maganda po yun na mabilis na papaalis nila Maris at Home Sweet Home. Compare sa iba dyan sa Pilipinas, umabot pa ng isang taon. Excuse me, ako po talaga ay talaga nag-research. So, meron din po ako kasing mga kasamahan sa group chat ko dati na dating taga-Topmost na nag-apply doon. So, tinaray ko din po iyon. So, salamat po sa kanya. And then, masaya ako. Hindi kagaya, masaya. Hindi kagaya dati na talagang masasabi mong ano ka. Dito, kahit papano, may freedom ka talaga kasi may day off ka. Yun nga lang, syempre, gagawin mo yung trabaho mo. So, yun po, sana po ay nakatulong po ako sa inyo. So, ilalagay ko po dito sa aking video yung name po ng agency, pati po yung picture mismo ng agency para po ma-applyan ninyo. At sa mga mag-a-apply po pala, kailangan nyo pong magpa-line up po muna para po malaman kung sino pong mga broker yung pupunta po dyan mismo sa Pilipinas para po ma-interview po kayo at malaman nyo po kung anong araw ang kanilang mga interview dyan po sa Pedro Gil. Malapit lang naman po dyan sa Pedro Gil, pwede nyo po lakarin kasi ako na naglalakad talaga. So, take note po para sa gaya kong matataba. So, buti, naalala ko. Huwag po kayong mawala ng pag-asa dahil ako matabang mataba talaga ako nung nag-apply ako. Bali, talagang naglakad-lakad ako noon kasi ayaw nila na masyadong mataba. Ang timbang ko noon around 76 ata o 78, mga ganyan. So, meron akong 3 buwan. So, naglakad-lakad ako sa amin. Hindi naman sila masyadong ano, basta gusto lang nila kahit papano mabilis kang kumilos. At syempre, natatapos mo yung trabaho mo. So, yun nung dumating ako dito, parang wala namang nabawas. <laughs> Syempre, di naman tayo ganun kabilis pumayat, diba? Sa 3 buwan. Syempre, aabot pa isang taon yan, diba? So, yan po yung pinaka-advantage na. So, yun po, dun po sa mga matatabang mag-a-apply, kasi merong mga agency, pag sinabing mataba, ayaw nila eh.
O yung, di ba? Kasi dati, nag-apply din ako, nag-try din ako sa Hong Kong bandang UN yun, malapit sa US Embassy. Dati pa yun. Pero yung kasing, hindi pa ako nagba-vlog nun, pero gusto ko lang i-try. Pero na-disqualified kagad ako, ay naiwan ako dahil sobrang taba ko nga. Kasi kauwi ko lang din nun, nag-try lang ako. So ngayon, nagulat ako kasi maluwag na sila eh. Kahit mataba, tinatanggap na nila. Pero depende pa rin sa agency. So ito sa Maris, saka sa ano, tumatanggap sila. Basta alam nila na gusto mo ng trabaho at syempre sa interview at yung sa video, ano ba tawag doon? Nakalimutan ko na yung tawag, VTR. Kailangan maipakita mo na marunong mag-alaga ng bata kasi yun yung priority nila, lalo na sa mga newborn. Ngayon, kung wala ka pa namang experience sa newborn, mas mainam na kahit papano manood-nood ka ng mga video or mag-alaga ka na ng pamangkin mo, syempre, kasi newborn yan. Pero dati kasi, nung una kong ano dito, newborn ako. Ngayon na bago kasi yung kontrata ko. So, naging 8 years old saka 5 years old. So, hinahanapan naman kaagad kapag nagba-back out yung unang employer mo. So, ganun kaganda ang Maris at ang Home Sweet Home. Saka dito, nagmo-monitor talaga sila. Nakakausap mo mismo ang sa agency dito, hindi kagaya sa iba. So, maganda rito kahit papaano malaki sahod, talagang malaki, babayaran nila yung day off mo. So, yun po. Sana po ay nakatulong po ako sa inyo ulit. So, maraming salamat. So, yun po. Maraming maraming salamat po. Sana po tulungan niyo po ako na makaabot sa 100,000 subscribers. Kahit na sobrang busy ako, sinisikap ko po na talagang mag-share sa inyo. Kahit di pa ako nakakapag-reply sa comments nyo, sana po panoodin nyo lang po ng panoodin yung video kasi nilalagay ko na po dito sa baba yung sa description or sa baba ng aking, dito po sa baba ng video ko yung pinaka-details paano mag-apply, anong agency. So yung iba po kasi hindi na pinapanood ng buo or nag-i-skip sila, kaya hindi nila alam yung agency. So, hindi ko po talaga masasagot kasi paulit-ulit, kaya nahalata ko po na hindi talaga nila pinapanood, ini-skip-skip nila. So, maaari po sanang wag nyo po sanang i-skip yung video. So, yun lamang po at maraming salamat.